Uh, good morning guys. Uh, itong araw pala na to, uh, gusto ko lang i-fix yung panganay kong anak na si Kimberly Bilaro kasi natatakot na ako. Meron na akong kinakatakutan kasi base sa mga karanasan ko sa buhay, yung mga nakikita, nakikita ko sa iba, sa ibang mga magulang, na dahil sa kanilang mga anak na babae, yung mga nakikita kong hindi dapat at ayaw kong maranasan sa aking anak, yun na yun kinakakatakot ko ngayon. At sana wala akong ibang hiling ngayong Pasko at wala akong ibang New Year resolution. Yung makatagpo yung mga anak ko ng mga magandang, hindi naman sa mga magandang pag-uugali ng mga asawa at mga biyenan nila. Kasi iba-iba talaga ang mga magulang. Kasi may dalaga na kasi ako eh. Halos thirty-four years old ako, may dalaga na talaga ako. Maaga ako kasi nag-asawa. Halos mga nasa eighteen, mag na nineteen. Maaga tayong nag ano, naglandi. <laughs> Di, nilandi ako, nilandi. Ah, nilandi ako. Ito, nakikinig siya. Ayan, ayan, ayan. Ah, yan lumandi sa akin na ba. Kakala mo walang alam. Siya ang may dahilan. Linandi niya ako. Ah, ah, kasi yung panganay ko, nag-ano na rin siya. Marami, marami na siya mga palamuti sa buhay. Nagpariban kahapon. Yun ang kinakatakot ko kasi nasa level na siya ng pagdadalaga talaga. Yung ano niya na, pagpapaganda sa kanyang sarili, eh maganda na na, maganda na nga, magpapaganda pa. Kaya yun ang ikinatatakot ko. At ayaw kong maranasan niya yung mga naranasan ng iba na nakikita ko sa iba. Wala akong ibang hiling, maganda ang pamumuhay nila pagdating ng panahon. Yun lamang po. At tunghayan mo ang, tunghayan niyo ang videong to, ipapakita ko sa inyo ang panganay ko na si Kimberly Bilaro, kung ano ang maibibigay niyong komento sa kanya, kung maibibigyan niyo siya ng payo, kung ano pa man na advice, tatanggapin ko. Ah, panoorin niyo mamaya ah. Ito na nga pala yung panganay ko na si Kimberly Bilaro. Ito na nga talaga yung kinakatakot ko kasi nasa punto na talaga siya ng buhay na pagdadalaga niya. At sana tuparin niya muna yung mga pangarap ko sa kanya, na mga pangarap ko sa buhay ko dati na hindi ko natupad. Wala po akong ibang hiling. Kasi kinaiingatan ko naman siya kasi babae siya at siya yung panganay. At sana wag niya munang suwayin ang lahat ng mga pinagsasabi ko sa kanya. Na wag muna. Wala akong ibang hiling, wag muna. Kasi kung gaano ko sa iningatan nung maliit pa siya, mas malala yung ganito na malaki na siya.
Sana matapos niya muna yung mga pangarap ko sa kanya. Lalong-lalo na silang tatlo kasi tatlo lang. O, ano? Yun ang kinatatakot ng isang ama. Iwan ko lang sa ibang mga ama kung kagaya rin ng nararamdaman ko ang ikinatatakot nila kasi nagdadalaga na yung mga anak nila. Ganito pala ang buhay pag nagpamilya na, nagkaroon ng anak na dalaga at mga binata. Yung mga naranasan ko sa aking mga magulang, naranasan nila nung kami nag mula nung isinilang sa pagkabata hanggang sa lumaki, hanggang sa nagkapamilya, nararanasan ko na. Bilang isang ama, nagsisimula ko ng maranasan ang naranasan ng aking ama bilang isang haligi ng tahanan. Wala po akong ibang hiling kundi magandang buhay para sa kinabukasan nila. At yun lamang po. Merry Christmas!